At sa punto pong ito ay ating pong pag-usapan ng update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior pinarangalan ang mga natatanging mga kawani ng gobyerno. Pinangunahan po ng ating Pangulo ang paggagawad ng parangal sa mga piling kawani ng gobyerno na nagwagi sa twenty twenty-four Search for Outstanding Government Workers sa Malacanang kahapon, September eighteen. Kinilala po ng ating Pangulo at ng Civil Service Commission ang mga kawani na nagpamalas ng natatanging performance, extraordinary acts of services na nagresulta sa maayos na operasyon ng gobyerno. Ang pagbibigay ng parangal sa mga natatanging opisyal ay bahagi ng selebrasyon ng one hundred twenty-fourth Philippine Civil Service Anniversary na ipinagdiriwang tuwing Setyembre.
Well, magandang gawain ito, ano, binibigyan ng pagkilala yung mga kawani ng gobyerno dahil mas makakahikayat ito sa kanilang kapwa manggagawa na mas paghusayin pa ang kanilang trabaho sa pamahalaan. At motivation din po ito ha para sa kanila. At kung araw-araw ay motivated nga naman ang ating mga kawani ng gobyerno, ay asahan po natin yung mas magandang serbisyo ang maibibigay po nila sa ating taong bayan. At sabi nga ng ating Pangulo sa kanyang talumpati kahapon, ano, sabi niya, let us continue to respond to that mandate. Yung the public office is a public trust. Kailangan tayo ay maglingkod sa ating pamahalaan with integrity and efficiency and loyalty. Dahil ginagawa naman talaga natin itong paglilingkod sa bayan dahil mahal natin ang Pilipinas.
Mm. Para po sa ating mga, uh, mga empleyado ng gobyerno, nananawagan po tayo para sa lahat ng empleyado ng gobyerno. Tuloy po natin yung paglilingkod natin sa bayan. Congratulations po sa lahat ng mga nabigyan ng parangal at saludo po kami sa mga magigiting na mga kawani ng pamahalaan. At yan po muna ang update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hanggang sa susunod na Mister President on the Go.